Eto na, sinagot ni Senator Imee kung meron ba talagang kudeta na mangyayari after ng naging kudeta. <laughs> Eto guys, panoorin natin yung press conference ni Senator Imee Marcos tungkol dito.
Hindi ito gobyernong Marcos, kundi gobyernong Romualdez at Araneta. May we know why you reposted the video?
Ako ay tumututol sa napakaraming linalabas na polisiya ng aking kapatid. Kaya lang, hindi ito ang turo ng aking ama.
Umugong yung posibilidad daw na ma-coup, magkaroon daw ulit ng coup. And being part of the minority, sinasabing si Senator Alan daw yung papalit.
Di ba masisira yung image ng Senate as institution kung magpapalit-palit, ganun kadalas magpalit ng Senate leadership?
Parang masaya.
Oh, 'di ba?
The President said that the speaker will not be spared from the investigation of the ICI.
Masaya.
Naniniwala ka ba dyan?
Kahit pinsan ko, kahit kapatid ko, abangan na lang natin, hindi ko sure.
Ma'am, sorry, related lang po. Ma'am, you reposted a post from the election period. Yung pong sinabi niyo, hindi ito gobyernong Marcos, kundi gobyernong Romualdez at Araneta. May we know why you reposted the video yesterday?
Wala, pinapaalala ko lamang na matagal ko nang sinasabi to. Maraming nalilito kung bakit ako ay tumututol sa napakaraming linalabas na polisiya ng aking kapatid. Tulad ng sinasabi ko, mahal ko ang aking kapatid, hindi magmamaliw yan kailanman. Kaya lang, hindi ito ang turo ng aking ama. Kung buhay yung tatay ko, kaya ako pumunta sa puntod, sa libingan, eh talagang masasabon kami ng bonggang-bongga. Hindi talaga siya papayag ng ganito.
Last na lang po. Ma'am, nakausap niyo na po ba yung kapatid niyo ever since nagsimula to yung mga flood control?
Wala, wala. Hindi na kami nagkikita. Hindi ako kumbidado eh sa Ilocos. Noong September 11. Okay lang kasi gusto ko naman pumunta sa talagang pestehado. Eh, yung tatay ko naman ang may birthday, di puntahan sa puntod. At saka kasama ko masaya. Masaya kasi lahat ng matatanda, nandun yung one and only Prime Minister of the Republic of the Philippines, si Cesar Virata, sina Jimmy Laya, sina Jerry Sikat ng dating NEDA na makapangyarihan at malaki. Lahat yun. Tapos yung mga dati niyang general, sumaludo pa nga, eh nakakatuwa nga ang tatanda na nila. So, masaya naman kami. Enjoy nga eh. At saka maraming kinain ng mga Ilocano food.
Ma'am? Ma'am, over the weekend lang, umugong yung posibilidad daw na ma-coup, magkaroon daw ulit ng coup. And being part of the minority, sinasabing si Senator Alan daw yung papalit. May ganyan bang usapan?
Ang narinig ko yung interview, di ba interview ni na Senator Sotto yun at saka si Senator Ping? Di naman nanggaling sa amin eh.
Correct.
Di ba?
What about, ma'am? Sorry.
Hindi yung sinasabing fake news. Ah, what are you asking? Di ba yung sinasabi mong fake news na magkakaroon ng kudeta ng kudeta? Parang ganun.
Pero nagkaroon po ba ng pag-uusap sa minorya na magpapalit po muli ng liderato?
Hindi, wala. Walang pinag-uusapan na ganun.
'Di ba?
Ang pinag-uusapan lang namin is staying alive. Ayan, yung mga reference po namin, puro dekada 1990. Ano ba yun? Kay Billy Ray Cyrus, Achy Breaky. Di ba Miley na ngayon? Sorry ah.
Nag-react lang sila Senator Ping, ma'am, doon sa lumabas sa isang Davao-based, ano ba yan?
Ano?
Oo, parang may isang TV, ano ba yun?
Sino daw nagsabi? Hindi ko alam eh.
Lumabas, ma'am, doon sa isang nakabase sa Davao na digital news network na sinabing, yun nga, magkakaroon ng another changes sa Senate leadership.
Ano raw sinabi? Ano daw?
Counter coup daw po.
Ay, yung counter coup. Nakakuha na daw na number.
Kung merong ganon, yung unang coup na naging minority na nga kami, hindi ko alam. Ito, kung magku-coup na ulit, hindi ko na naman alam. Ang babaeng clueless ang title ko. Po.
So far po, satisfied pa po tayo sa liderato ni SP Sotto or may talks na po tayo na baka anytime soon may dissatisfaction na kailangan i-address from the minority?
Wala naman, wala naman. Isang linggo pa lang eh.
Correct.
Nayayanig pa nga kami eh. Hanggang ngayon, parang nagulat kami. Talagang nagulanta kami. I had no idea.
Pero tama yung sinasabi ni Senator Ping, huwag menosen yung minority dahil 9 kayo against 15, so madaling makakuha ng numero para magkudeta.
Sana naman.
Kanya-kanyang level ng kapraningan.
Oo, praning na praning sila, eh, na anytime papalitan sila, eh, 'di ba?
Pero you agree with that, ma'am, na hindi kayo dapat maliitin at least the numbers that you have, you have 9.
Well, it's the largest minority in the recent history of the Senate, I'm told.
Hmm.
Pero hindi ba masisira yung image ng Senate as institution kung magpapalit-palit, ganun kadalas magpalit ng Senate leadership?
Parang masaya.
<laughs> Instead mag
Ha? Ay, oo. Hindi, siya lang naman.
Pero, ma'am, how do you feel there was a member ng minority ang inakusahan na involved allegedly sa anomalous sa flood control?
Well, I've maintained the same position ever since. Dapat imbestigahan lahat. Kasama, kasangga, nabanggit ko nga si Secretary Remulla, matalik na kaibigan at matagal na kaalyado ng aking pamilya mula pa nung panahon ng mga ama namin. Pero kung mali na talaga, itim, itama ang mali at Talagang kinakailangan ipaglaban ng tama. Inanyayahan ako ng majority at tulad ni Senator Marcoleta, eh, bigla akong sinabihan na kung last week ako yung chairman ng Foreign Relations, eh this week iba na yata ang utos. Kapag hindi ako maging majority, hindi pwedeng maging chairman ng Foreign Relations. Hindi naman ako kapito ko sa position, okay lang yon.
Patalim.
That's it. <laughs>
Hello. So ang decision nyo is to remain with the minority even if that means you're gonna lose yung Foreign Affairs, Foreign Relations Committee. Tama po.
Oo, yeah. Oo.
So what committees po yung stay with you po?
Ganyan talaga eh. Parang wala.
Ah, wala.
So far wala eh. Wala pang binibigay sa amin. Okay lang.
Zero committee po kayo, ma'am?
Wala. Wala pa.
Zero as in na wala na po kayong chini-chair now na committee?
Wala.
Di ba dati ilan yan? Tatlo? Apat yata.
Ang dami, lima nga eh. Naglabis-labis nga yung trabaho ko last session. Tapos nangangampanya pa ako. Hirap na hirap nga ako noon eh. Yung foreign relations, kung maalala ninyo, yung social welfare and development. Pagkatapos akin din yung co-ops, akin din yung housing, akin din yung electoral reform na medyo mahirap at technical. So lima yon. Tapos vice chair pa ako ng finance. 5 plus 1/2, parang ganon.
Pero may inalis pa lang sa inyo, Blue Ribbon at saka foreign relations.
Sorry.
Yung labor lang at saka yung foreign relations.
Tapos, ang nitong session na to, ang sinabi sa akin, foreign relations, labor, at co-op. Ngayon, ang sabi sa akin, wala na yung co-op, wala na rin yung labor, at ang sabi sa akin, baka yung overseas migrant workers, baka yung foreign relations, pero sumali muna ako sa majority. Eh, okay lang. Ganyan talaga ang buhay.
Kaya siguro talaga nag-majority na rin yung mga Villars kasi mawawala sa kanila yung mga chairmanship nila. Walang mga bayag.
Sanay ako sa minority.
Are you not open to join the majority?
Sanay ako sa oposisyon.
You're not open to join the majority?
Parang nakakahiya naman, babae kang tao. Pag sinabi ng jowa mo, ayaw ko na sa'yo, magpupumilit ka pa.
Ma'am, pero how do you see it na wala po kayong i-chair na committee? Hindi ho ba parang nakukulangan kayo sa inyong gagawin? Ngayon, at least under this Congress?
Eh okay na rin yun. Mag-e-eksena lang tayo ng kung ano-ano dyan sa plenaryo. Sanay naman ako eh. Tagal-tagal namin sa Congress, lagi akong oposisyon.
Nakakatawa yung mag-e-eksena-eksena na lang.
So anyway, sana mabigyan diin ng konti itong issue sa ombudsman. Ito talaga ang huling hantungan ng hustisya para sa mga naglabag sa batas na ating mga government officials. Wala nang tatakbuhang iba kundi yung ombudsman. Pag talagang binastos na at talagang ginawa ng politika ang ombudsman, eh wala na talaga tayong uuwian. Napakalungkot naman ito.
Correct.
So, sabi niyo nga,
At sinabi na nga, eh OIC lang. Eh OIC na nga talaga your true colors.
So ma'am, sabi niyo nga, parang hindi niyo tatantanan, mag-aasaran kayo hanggang katapusan. So sabi niyo, aakyat kayo hanggang Korte Suprema just in case?
Malamang, malamang. Kasi wala na akong tatakbuhan eh. Dahil kung yung ombudsman, eh talagang na-corrupt na rin, na flood control na rin, ay wala tayong pupuntahan kundi yung Supreme Court.
Nag-ghost.
Pero with the, dahil po nabuo na yung Independent Commission for Infrastructure, parang there is a necessity yata na magkaroon ng bagong ombudsman dahil makikipagtulungan ba yung ombudsman?
I think may panel din ang ombudsman. Di ba nagtatag yung previous Deputy OIC Castillo. Nagbuo rin yata sila ng task force hinggil sa flood control investigation. Pero tuloy-tuloy pa rin, di ba? Inanunsyo naman ni Senator Ping Lacson at pati ng congressman na tuloy-tuloy pa rin ang flood control investigation sa dalawang level ng Kongreso.
So walang necessity na may ma-appoint na agad na ombudsman, ma'am.
Well, parating maganda kung walang puwang, pero kung pipilitin naman at pipilitin, sa totoo lang meron naman kasi may regular rules. Pero ang balita, yung Deputy OIC na babae, yung si Castillo, eh hindi daw cooperative.
Castillo. Mm.
Kaya biglang nailagay itong si OIC Vargas. Nalulungkot ako kasi talagang
Hindi cooperative na i-ano, i-dismiss yung mga kaso ni Remulla.
umaasa tayo sa ombudsman, lalong-lalo na sa mga panahong ito na umiiral lahat ng report tungkol sa korupsyon.
Tama.
Do you think good choice yung i-appoint ni Presidente na chairman ng ICI, si dating Justice Reyes?
Eh, siyempre umaasa tayo ng todo na kahit papano may lalabas.
Kahit papaano may lalabas.
Ang lapsa ng sagot ko, no? <laughs> Sorry. Walang kabuhay-buhay.
<gasps>